Mister, napakalayo ng sugat!
Ah, Jen!
Kaya mo ba? Tiisin mo! Nandiyan na sila!
Ano Patayin silang lahat. Huwag mag-iwan ng buhay. Galit ang magsisiklab upang tumubo ang hukay. Lalago ang lalamunan, bubukalan ang salita, nahahango sa lipunan ng tisikong dalita. Putaragis magmadali, sa kalinap panahon, buwagin ang mali, dugo laban sa gutom.
Maabutan na nila tayo! Hinto! Putik na kumukulo at tubig na mataas, hinto! Magkasundo tayo! Ngayon na! Basahin mo ang aking bibig! Suklian mo ng payo ang aking mga payo. Ang Pampanga, Bataan, Zambales, Tarlac at Bulacan at mga karatig nito ay iyo na! Pulis, politiko, gubat, bukirin, sa mabuti o sa masama, gamitin mo sa iyong lihim at sapat. Nahangarin na di na yata huhupa. Huwag mo lamang idamay ang Makata! Huwag mo lamang idamay ang Makata.
Kayong maiiwan, pigilin ang luha. Lungkot ay di dapat handog sa makata. Bagamat siniil kahit nasa tama. Di mabubuksan ng tubig ang napinid na panaginip. Nang siya'y umawit, umid tayo sa papuri at sa pera ay nagtipid. At sa pagliyag, nang siya'y nakilima sa kalye at dyaryo, pakitang gilas lang yan, ismid natin. Ampaw na palabas upang siya'y mapansin. Nang makulong dahil nagluwal ng salitang nakatulong, sa pagbaka ng dahas na nagdulong, sa katiwalian, naglibit balikat tayo at pinigaan ang kanyang sugat ng kalamansi hanggang sa kanyang ulirat ay manilaw. At kanyang plumay magdugo, at niyurakan natin ang kanyang puso pagkat tinangkang itibok ang lason sa ating malinis na paglingap. Kung nooy tinik na siyang di natin mayakap, bakit ngayoy pagnukulan ng iyak?
Kung di natin matarok ang senyas na kumakaway buhat sa labang, paano masusukat ang tapang pag hinipo ang puso ng tawas? Ang dugong itim na lumilikas, ang pagdaloy ng mistulang muwang, ay titingkad sa kinang ng taga buhat sa ngipin ng talipandas. Kung gayon, ang langit ay himagsik laban sa maganda at mabini. Impyerno'y tanda ng pag-ibig at masama maging mabuti. Lito ang utak, di maibalik ang budhi sa dibdib ng daigdig.
Buong hapon ngayon umiyak ang taga, dalampasigang umapaw sa luha. At ang isipan kong sa dusa'y tigbak, man di inanod dahil ilaw may nawala. At dagling nagdilim ang puso ng mundo. Natuyo ang tula mula sa balon ng alon. Nagdigdi sa hawla ang dalagitang loro, at nilisan ng buwan ang bukid ng langit. Palalo romantiko sa aking sakdal, ng ulan ang nasa mukha'y dumadaloy. Di napatid ako'y hinalal ng upang pasanin ang sangmundong korason. At kung aking palad man di ka makamtan, sa lungkot man lang ako'y iyong pakatandaan.
Ang lahat ng hangin ay humahalakhak sa palad kong nilisan ng bulaklak. At kahit na yaong tahimik na tagak, palalo rin sa akin ay nanunumbat. Ang magandang mithi akin nang winasak, yumakap sa
Nang ako'y pudpod na tabak, igupo ang banyagang nimurak
upang sa sidhi ng puri at galit na sindak.
Paano lalanggasin ang mga sugat na dala ng pakikilamas sa burak, ng kunwari gutom at pangalang wakwak, kung tahasang ipagkakait ng tatak, ng dangal kung supil nila ang kaibahan,
ng lilong pag-ibig at kadakilaan.